Hello, mga kasunlover. Magandang tanghali sa inyong lahat. Welcome back to my channel. Ayan. Bagong ligo na ako. Ganitong matindi ang sikat ng araw, kailangan nating maligo araw-araw. Ayan, kung maraming tubig, pag hapon naman, tayo ay mag-half bath. Ayan. Kami dito, kunti lang tubig namin kaya tuwing umaga lang ako naliligo. Pag hapon, di na ako nakakapag-half bath. Ayan, ang init kasi sa labas eh. Kailangan nakaano tayo. Palagi naliligo. Di lang ako nakakapaligo pag may sakit ako. Masama pakiramdam ko. Hello. Tutupi ako ngayon ng damit. Dinaunihan ko talaga to. Kasi di ba nung nakaraang araw, umulan. Kailangan palagi naka-downy yung mga damit natin para hindi mabaho. Di ba? Siguro nakakarinig kayo ng ingay, no? Pasensya kayo, mga kasunlover, maingay sa labas. Meron nagtatambay sa labas. Alam niyo, kahit na bagong ligo ako, napawisan pa rin ako eh. Kita niyo yung pawis ko. Pinagpapawisan pa rin ako kahit bagong ligo ako. Kahit bagong ligo ako, pinagpapawisan pa rin ako. Ganyan ako eh. Ang mga Waraynon, maupay nga udto iyo ngatanan. Tubong Samar din po ako. Pero nagtatagalog ako kasi dito nadestino yung asawa ko, nagtrabaho ng construction dito sa Manila. Karpintero lang kanyang trabaho. Pero marangal na trabaho yun. Shoutout nga pala sa mga nagkakarpintero dyan. Shoutout sa inyo, mga kasunlover. Kunti lang naman ito tinutupi ko. Hindi naman madami.
Sa lahat ng mga nanonood ng videos ko at sumusuport sa akin, maraming salamat sa inyo. Siya nga pala mga kasanlover, ayan. Marami na akong sinibak ng mga kahoy kahapon. Ayan. Nakapagsaing na rin ako kaninang umaga. So, hindi na tayo magsasaing dahil meron naman na tayong kanin. Ayan. At meron naman rin tayong ulam. Siyempre, gusto ko yung asawa ko pag uwi. Gusto ko may ulam siya. Kasi kailangan niya yun. Ayan.
Uy, uy, sana all!
May beef na adobo na maanghang. Pinatuyo. Pinatuyong adobo. Kailangan din niya makakatikim din ng masarap na ulam kasi nagtatrabaho ng construction. Mahirap yung trabaho ng construction. Mga nagkakarpintero, mahirap din. Nakapaghugas na rin pala ako ng mga plato. Ayan ang aming kusina dito sa loob.